Baka naman yan.
Para kay ECOPLAYS to.
Ay!
Oh, para sa akin pala yun eh.
Oh.
Nangaw ko sa isda.
Oh.
Ah, si Kuya pala.
Wait mo lang. Darating sa'yo mamaya. Guys, shoutout sa inyo lahat. Mapagpalang araw po sa lahat ng aking followers. Sa lahat ng aking kaibigan, sa grupo,
Para sa akin pala yung isda na yun eh. Oh, para sa akin pala yun eh. Hintayin ko mamaya, tingnan natin. Pero hindi ako kumakain ng ganyang isda eh. First time ko sakali makakakain ako ng ganyang isda.
guys. Yan pa. Sila.
Ang ganda ng boses ni Kuya, pang DJ eh.
Ang ganda daw ng boss ni sir. Pero ito talaga yung content niya eh. Yung ano, nanguhuli siya ng mga isda.
Ah.
Pero ang laki ng bibigay niya ha.
Wala pala, malaki na eh.
Ang laki ng bibigay niya. Hindi ako kumakain ng ganyang isda eh.
Bye.
Pero try kong kumain mamaya. Pag binigay na niya sa atin.
Kasi tayo ngayon.
Pag binigay na niya, itry kong kumain.
Dalag.
Eh, nalinis mo na dalawa.
Hindi ko pa nalaman mga to eh. Ayan.
Ano bang isda yan? Buleg.
Bulig. Sa English, mudfish.
Iba yung hito, iba.
Iba. Yung ito, yung may ano, may balbas.
May... Hindi ba yan? Eh, ba't parang magkamukha lang?
Hindi. Kulay itim yun. Yung lansa, madulas kasi yan ay. Kaya,
Nakakain na ba ako? Parang hindi pa ako nakakain eh.
hindi pa. Hindi pa kayo nakakain.
Pero parang di naman ako kumakain niya.
Oo, natatakot ka. Ito na.
Buhay pa yata eh.
Oo, buhay pa nga yan. Ano? Eh, dyan nabuhay sila Tita Jirit mo. Sa pagtitinda ng bulig ni Ina.
Bakit?
Ganyan yung hanap buhay ni Cho. Ano?
Ay, kinukuryente ni Cho.
Kinukuryente. Ito pinana lang, ano.
Pinana. Baril. Ito yung mas maliit. Mas lumalaki siya, ganyan kalaki.
Oo. Ano, mahal yan.
Ang galing eh. Mahal ba tong isda na ta?
Mahal.
Magkano yan sa palengke?
Bihira yan sa palengke. Nasa 500 ang kilo.
500? Mahal pala yung isda na to.
Oo. Hindi. Ngayon, iba na. Siyempre. Dati, ang kilo nung araw, 500. Eh ngayon, siyempre, mahal na ngayon.
Ngayon, nasa ano na, mga 800.
Oo. Mahal na, lalo yung ganyan. Oo, Pag nakita ni Inang to, maano yun?
Oh.
Sabi niya, mahal yan ay. Diyan nabuhay sila Tita Janet. Yan yung hanap buhay ng tatay niya.
Parang malansa lang. May malansa.
Oo, yun nga yung malansa, yung madulas. Pero kaya nga lalamasin ng asin. Kasi nga, yan yung ano, wala nang ano.
Ano ba yan? Inihaw lang. Pang-ihaw.
Prito. Oo, pwede pang ihaw yan.
Eh, anong luto gagawin mo ngayon dyan?
Pwede prito.
Piprito mo lang?
Ganyan.
Hindi, prito mo lahat. Maganda buo.
Hindi, ito lang.
<laughs> Hindi pwede.
Pwede ganyan.
Ayan, kalahati. Para maganda iprito.
Kakasya ba yan sa ano?
Mahirap pala linisin yan.
Meron.
Mapurol naman yung kutsilyo eh.
Hindi tumatalaba.
May dugo-dugo pa. Ngayon lang ako nakita ng isdang marami dugo.
Buhay pa to eh.
Ha?
Buhay pa, oh. Maano pa yung kalis, yung ano, kalitpik.
Pinana na ano, pinana. Mahal pala yung isda na yan.
Hindi klase to sa mga pangmayaman to na ano.
Bulig. Pangmayaman yan.
Oo. Ay, puntahan mo si Inang.
Tsura na yan, pangmayaman.
Kung di sasabihin sa'yo, ano, mahal yung isda na iyan. Kaya lang ito. Ayan yung masakit dyan ay.
Alin?
Yan yung ano, to.
Masakit.
Oo, ito, nakakaano.
Parang hasang.
Oo.
Parang ang laki ng hasang.
Mm-mm. Wala bang gunting?
Kunin ko yung gunting.
Sige, mahirap kasi. Masakit sa ano.
Kunin ko yung gunting. Mahirap daw tanggalin. Ouch! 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 Silaw! Wala akong makita ang gunting. Hindi ko makita ang gunting. So, gano'n na lang.
Mapurol naman ang mapurol.
Hmm? Mapurol. Hindi mo ginagamit yan. Pwede mo na lang tanggalin lahat.
Alin?
Yan.
Tula?
Ayun, nakasabit, di ba? Ayan. Oh.
Eh, mahirap nga tanggalin kasi may mga ngipin-ngipin yan, oh. Masakit. Humihinga pa, oh.
Parang, ano pala yan?
Parang baboy.
Aswang. Aswang.
Pero ano to? Mahal talaga to. Ayan na. Tanggal na. Oh. Okay na. Kailangan tulubog sa mantika.
Lubog na lubog. Kailangan lubog na lubog sa mantika. Hindi ba malansa yan pag niluto?
Pag prito, hindi. Kala mo lang basta-basta.
Kala ko ano lang tong isda na to.
Hindi.
Basta-basta.
Hindi, hindi.
Pangregalo pala yan.
Pangregalo to sa mga mayayaman.
Pakita natin kay Inang. Pakita mo kay Inang. Kung ano.
Tatanong ko si Inang kung kumakain siya niyan.
Oh, yan. Teka, hugasan muna natin. Buksan mo yung gripo dyan.
Eh, yan. Tapos na linisin.
Oh, patay mo na. Doon ko nalilinisin sa lababo. Oh, pakita mo kay Inang.
Ano hinihingi ni Inang? Ano hinihingi? Tanong natin si Inang kung kumakain nito. Ah. Inang, kumakain kayo nito?
Ano ba yan?
Ayan.
Hindi ko nakikita yan. Ano ba yan? Isda. Saan galing?
Hindi kayo kumakain yan.
Eh, dati kumakain ako eh. Ngayon hindi na.
Eh, di ba ito yung tinitinda nyo?
Oo.
Oh.
No, mabili yan eh.
Hindi ba pang mayaman to?
<laughs> Oo.
Oh.
Plus nung araw yun, nagtitinda ko. Ang binta ko niya, 100 isang kilo eh. Ngayon, mahal na ngayon yan.
Oh, anong 19 pa yon?
19 ano.
19 kopong-kopong.
Oo.
Oh.
Eh, ngayon, mahal yan. Lalo yung pabuka.
Oh, yan.
Oh, yun pala.
Sabi na sa'yo, pang mayaman.
Beng, luto na yung isda. Tikman na natin yung isda. Ito na yung isda. Naprito na.
Kain ka.
Hindi rin ako kumakain. First time ko palang kakain itong isda.
Tingnan mo, ano.
Tikman natin kung anong lasa.
Yung baga pag nakakita ka na ibang isda, nanginginig ka. Oh. Ano lasa? Masarap yan.
Sarap naman. Parang ano.
Ay! Masarap nga yan.
First time kong kumain ng ganitong isda. Maselan ako sa isda eh. Pero masarap naman. Mika, halika na. Pakita natin itong isda. Oh, ito na yung isda.
Saan?
Hindi, titikman mo lang.
Ah, akala ko.
Tikman mo.
Oo, masarap to, Dad. Masarap to.
Ano?
Maano nga yung laman niya, parang karne, masinsin.
So, yun lang. Salamat sa nagbigay. Pakihapon mo muna.
Salamat sa paulam.
Salamat sa nagbigay nito kay Jojo. Wait lang, hanapin ko yung ano niya ha.
Oh, ito mo, ayaw nang tigilan ni Tay Chong.
Yan, salamat kay ano, sa nagbigay nito, sa nag-sponsor ng bulig natin si Jojo Abkilan Francisco. Maraming salamat sa binigay mong isda. Yan, follow niyo yung page niya. Nandito, lalagay ko sa ano.
Ang buong barangay.
Lalagay ko, ayan. Follow niyo siya. Yan yung mga content niya. Nanghuhuli siya ng isda. Fishing.
Ah, nagko-content siya.
Yan, maraming maraming salamat. Ang laki ng binigay niya. So, ulitin ah.
Mm. <laughs> Ulit.
Okay.
Parang